Magandang araw! Ito yung naani kong saging at galing lang ito sa isang puno. Ang dami, di ba? Paano nga ba natin malalaman na pwede nang pitasin ang bunga ng ating puno ng saging? Saba ang variety ng saging na ito at pag may nakita na akong bunga na kulay dilaw, eh ito na yung hudyat na pwede nang pitasin ang bunga ng saging. Ibig sabihin, magulang na ito at lumaki na ng husto ang mga bunga. Inaani ang saging sa pamamagitan ng pagpuputol ng puno nito dahil hindi na muling magbubunga pa ang puno ng saging pag namunga na. Pero huwag kang mag-alala dahil laging may susulpot na puno ng saging na susunod na mamumunga. Medyo malaki ang puno ng saging na ito kaya nag-iingat tayo na mabaksakan ng puno pag uh, bumagsak na ito. Kunti na lang, babagsak na yung puno kaya dinadahan-dahan din natin ang pagtaga dito. Ayan, bumagsak na, ihiwalay natin ang puso saka yung pinakabunga. Dahil sobrang bigat ng bungkos ng saging, gumagamit ako ng manipis na lagari para maihiwalay ko ang mga piling ng saging. twenty pesos lang ang ganitong lagari sa Lazada at uh, Shopee at talaga namang mapapadali nito ang iyong trabaho. Saging na saba na yata ang pinakaimportanteng saging sa Pilipinas. Pwede mo itong kainin ng hinog na at pwede mo rin itong iluto sa napakadaming pamamaraan. Pwede mo itong pakuluan, ibangi, ginanggang, turon, maruya, banana cue, ginataan, banana chips, minatamis na pwede mong ihalo sa halo-halo o gawing banana con yelo at uh, iba pa. Sangkap din ito sa mga lutuing Pinoy katulad ng pochero, nilaga, paksiw na pata at uh, marami pang iba. Hanggang dito na lang at sana huwag mo kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. Maraming salamat!